Isipin mo, habang normal mong isinasabuhay ang iyong pang-araw-araw na gawain, isang hindi kapani-paniwalang bagay ang nangyari sa kaharian ng langit. Ang iyong mga tagapangalagang anghel, palaging mapagmatyag, ay biglang nagulat nang marinig ang iyong pangalan na binanggit sa isang pag-uusap dito sa lupa. Hindi ito karaniwan. Ang espesyal na sandaling ito ay nagdulot sa kanila ng isang malalim at natatanging damdamin. At ang pinakanakagugulat, may isang tao dito sa lupa na nakaramdam din ng parehong epekto. Kamakailan lamang lumitaw ang iyong pangalan sa isang pag-uusap. Maaaring nangyari ito ng hindi sinasadya, ngunit may isang tindi na walang sinumang inaasahan. Ang taong nagbanggit ng iyong pangalan ay biglang napuno ng isang kalituhan ng mga emosyon. Iniisip niyang alam na niya ang nararamdaman niya para sa iyo, ngunit sa pagbigkas ng iyong pangalan, nadama niya ang tindi ng mga bagong damdamin. Parang, sa pagbigkas ng iyong pangalan, binuksan niya ang isang kahon na puno ng mga emosyonal na sorpresa. Ang nagsimula bilang isang pangkaraniwang pag-uusap ay mabilis na naging isang malalim na talakayan tungkol sa iyo. Ang mga salitang at damdaming naihayag ay nagpakita na may mas malalim na nakatago kaysa sa inaakala niya. Sa sandaling yon, ang mga anghel ay ngumiti, pinagmamasdan ang natuklasang emosyon. Nakikita nila ito bilang isang palatandaan, isang espiritual na koneksyon na lumalagpas sa karaniwan. Maaaring ito rin ay isang sandali ng pagninilay para sa iyo. Ano ang ibig sabihin nito sa iyong buhay? Paano maapektuhan ng mga bagong natuklasang damdamin na ito ang iyong landas? Ang iyong mga tagapangalagang anghel ay nais na malaman mong palagi silang nasa iyong tabi, ginagabayan at pinoprotektahan ka. Maaaring oras na upang tingnan ang iyong kalooban at tuklasin ang mga damdamin at koneksyon na naghihintay na tuklasin. Tandaan, ang universo ay kumikilos sa mahiwagang paraan at palaging ibinubulong ng iyong mga anghel ang mga payo at pagmamahal para sa iyo. Naramdaman mo na ba ang gulat na yon kapag may hindi inaasahang nangyari at nagbago ang lahat? Iyan mismo ang nangyari sa kanya, isang kabuuang pag-ikot ng mga damdamin, isang bagay na halos hindi niya maipaliwanag ng tama. Noong nakaraang linggo, ang iyong pangalan ay lumitaw sa isang pag-uusap at mula noon, siya ay nasa isang tunay na emosyonal na roller coaster. Palaging maingat sa kanyang mga damdamin, ngayon ay nasa isang sangandaan siya. Ang biglaang pagbabago na ito ay lubos siyang nagulat. Wala siyang ideya kung paano o kailan nagsimula ang pagbabagong ito, ngunit isang bagay ang tiyak, habang lalo niyang pinag-uusapan ka, lalo ang pagtaas ng kanyang mga damdamin, nagkakaroon ng isang hindi inaasahang lakas at lalim.
Siya ay nalulunod sa dagat ng mga emosyon, hindi alam kung paano haharapin ang lahat ng ito. Parang, sa buong panahong ito, itinatago niya ang kanyang tunay na damdamin, marahil kahit sa kanyang sarili. Alam mo ba kung paano tayo minsan nagsasarado, natatakot na muling masaktan? Maaaring ginawa niya iyon sa iyo. Ang mga damdamin ay naroon, bumubulwak sa ilalim ng ibabaw, ngunit hindi niya pinapayagang lumitaw ang mga ito. Napakahusay niyang magpanggap na hindi niya napansin kung ano talaga ang kanyang nararamdaman. Ngunit noong nakaraang linggo, may nagbago. Parang may switch na naka-on sa loob niya, na nagpapalabas ng lahat ng damdaming ito ng sabay-sabay. Bigla, nakita niya ang sarili sa ilalim ng bagong liwanag, natutuklasan ang mga damdaming laging nariyan, ngunit nakatago. Ngayon, iniisip ka niya, nararamdaman ang mga bagay na hindi niya kailanman inakala. Ano ang gagawin niya sa lahat ng bagong sensasyong ito, tanging oras lamang ang makapagsasabi. Ngunit isang bagay ang tiyak, ang pagbanggit ng iyong pangalan noong linggo ay nagdulot ng isang makapangyarihang bagay, isang alon ng emosyon na hindi niya alam kung paano kontrolin. Siya ay nabubuhay sa isang kalituhan ng emosyon, parang biglang lahat ay bumilis mula 0 hanggang 100 sa isang iglap. Ang biglaang pagbabagong ito sa kanyang mga damdamin ay nagbigay sa kanya ng malaking gulat. Isipin mo ang isang araw na lahat ay kalmado, at sa susunod na araw, ang iyong puso ay nasa isang emosyonal na roller coaster. Iyon mismo ang nararamdaman niya ngayon. Dahan-dahan, nagsisimula siyang maunawaan na marahil ang mga damdaming ito ay hindi ganap na bago. Maaaring natutulog sila, nakatago sa isang sulok ng kanyang puso, naghihintay ng tamang oras upang magising. At ang pagkabigla, ang sorpresa, ay nagpagising sa kanya. Ano ang kahulugan ng lahat ng ito? Saan nagmula ang mga damdaming ito? Natakot siya, oo, dahil ang mga pagbabagong tulad nito ay sariwa, ngunit kasabay ng takot ay dumarating ang isang alon ng kasiyahan. Ito ay ang pakiramdam ng pagtuklas ng isang bago, hindi kilala. Ang mga bagong damdaming ito, kahit nakakatakot, ay nagbibigay rin ng kasiyahan. Nagdudulot sila ng bagong kulay sa kanyang buhay, ng bagong ritmo sa kanyang puso. Siya ay nasa sandaling ito ng pagtuklas, sa pagitan ng takot sa hindi kilala at ang kasiyahan ng kung ano ang darating. Parang nasa isang emosyonal na sangandaan, sinusubukan niyang maunawaan ang mga bagong sensasyong sumakop sa kanya. At sa gitna ng lahat ng ito, nandoon ang iyong pangalan, nasa sentro ng kanyang mga pag-iisip, pulsating na may enerhiya na hindi pa niya naramdaman. Palaging may espesyal siyang paghanga para sa iyo. Nakikita niya sa iyo ang isang natatanging kagandahan at isang magiliw na personalidad na palaging umaakit sa kanya. Pinahahalagahan ka niya, binibigyan ng halaga, ngunit hanggang sa puntong iyon, hindi ito naging mas malalim, isang romantikong atraksyon. Sa tingin niya ay hanggang doon lang iyon. Ngayon, sa paglabas ng mga bagong damdamin, maaaring nararamdaman mo ang pagkalito. Paano ko hindi ito napansin dati?
Maaring tanungin mo ang iyong sarili. Ngunit tingnan mo, hindi ito ang panahon upang pagdudahan ang iyong sarili. Palagi kang naging isang kaakit-akit na tao, karapat-dapat sa pagmamahal at pagmamahal. Normal lang na minsan hindi napapansin ng mga tao ang kung ano ang nasa harapan nila, lalo na kung nararamdaman nilang hindi sila karapat-dapat sa isang bagay na napakaganda. Ang biglaang pagbabago ng kanyang damdamin ay mas nagsasabi tungkol sa kanyang mga insekuridad at mga harang na itinayo niya kaysa tungkol sa iyo. Mula noong linggo nang lumabas ang iyong pangalan sa pag-uusap, napilitan siyang harapin ang kanyang mga damdamin, tingnan ito ng tuwid. Parang may nagliwanag, nagpapakita ng isang bagay na palaging nariyan, ngunit nakatago sa likod ng kanyang sariling mga harang. Ang rebelasyon na ito ay isang sandali ng pagninilay para sa iyo at para sa kanya. Para sa iyo, ito ay isang pagkakataon upang makita ang epekto na mayroon ka sa iba, kahit na hindi mo namamalayan. Para sa kanya, ito ay isang paanyaya upang tuklasin ang mga bagong damdaming ito, maunawaan kung saan ito nagmula at kung ano talaga ang ibig sabihin nito. Ito ay isang sandali ng pagtuklas at pag-unawa na minsan, ang pagmamahal at atraksyon ay maaaring maitago sa mga pinaka hindi inaasahang lugar. Ang mga damdaming ito na mayroon siya para sa iyo ay hindi lamang isang pisikal na atraksyon o isang panandaliang kasiyahan. Ito ay isang bagay na mas malalim, isang damdamin na tumagal ng oras upang mabuo at mapansin. Hindi sa hindi siya naakit sa iyo dati, ngunit ang mga damdaming ito ay tahimik na lumaki hanggang sa maging napakalakas na hindi na ito maaaring baliwalain. Ngayon, hinaharap niya ang hindi inaasahang realidad na ito, at ito ay nagbigay sa kanya ng malaking pagkabigla. Ang sorpresa na ito ay maaaring magdulot sa kanya na umatras ng kaunti, magpakita ng kakaibang pag-uugali sa iyong paligid. Sinusubukan niyang maunawaan kung paano at bakit nagbago ng bigla ang kanyang mga damdamin. Akala niya ay alam na niya kung ano ang nararamdaman niya para sa iyo, ngunit ngayon ay napagtanto niyang nagkamali siya. Ang proseso ng pagkilala at pagtanggap ng mga hindi inaasahang damdaming ito ay maaaring maging komplikado, maaaring magresulta sa kakaibang mga kilos, mga sandali ng paglayo, habang sinusubukan niyang iproseso ang lahat ng ito. Parang sinusubukan niyang muling kilalanin ang sarili, unawain ang kanyang mga emosyon, at kung paano ito umaangkop sa relasyon na mayroon siya sa iyo. Kung mapansin mong kumikilos siya ng kakaiba, na tila lumalayo o naguguluhan, alamin na maaaring ito ang paraan niya ng pagharap sa biglaang bugso ng damdamin. Nasa isang landas siya ng pagdiskubre sa sarili, sinusubukang unawain ang mga bagong emosyon na lumitaw. Kailangan niya ng oras at espasyo upang maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito, hindi lamang para sa kanya, kundi pati na rin sa relasyon ninyong dalawa.
Sa sandali ng pagninilay na ito, madalas siyang nag-iisip tungkol sa iyo. Sa kabila ng kalituhan at unang pagkabigla, may malaking kasiyahan din sa kung ano ang maaaring kahulugan ng mga bagong damdaming ito. Iniisip niya ang mga posibilidad, nangangarap tungkol sa kung ano ang maaaring mangyari kung ang mga damdaming ito ay parehong nararamdaman at tugunan. Ngunit, kasabay ng kasiyahan na ito, may natural na takot, ang takot na kung susundin niya ang mga damdaming ito, maaaring hindi maganap ang mga bagay ayon sa plano. Nag-aalala siya sa paggawa ng tamang desisyon, sa hindi pagsira sa espesyal na relasyon na mayroon na kayo. Sinusubukan niyang balansehin ang kasiyahan at pag-aalala, namumuno sa pagitan ng kasiyahan ng pagtuklas ng bago at takot na mawala ang kung ano ang mayroon na siya. Nararamdaman niyang kailangan niyang kumilos ng maingat, nag-iisip ng mabuti sa bawat hakbang. Ang hangarin na mapanatili ang koneksyon na mayroon kayo ay malalim, ngunit gusto rin niyang tuklasin ang mga bagong damdamin na ito. Nasa isang emosyonal na sangandaan siya, kung saan ang bawat desisyon ay tila puno ng kahulugan at potensyal. Nabubuhay siya sa ganitong pagsasama ng damdamin ng may tindi, sinusubukang hanapin ang kanyang daan sa gitna ng kalituhan ng emosyon. Gusto niyang sumulong, tuklasin kung ano ang nararamdaman niya para sa iyo, ngunit nais niyang tiyakin na gagawin niya ito sa tamang paraan. Ayaw niyang magmadali, iwasan ang mga pagkakamali na maaaring makaapekto ng negatibo sa kung ano ang mayroon na kayo. Kung mapansin mong nag-aalangan siya, nag-iisip ng malalim, unawain na bahagi ito ng kanyang proseso sa pagharap sa mga bagong damdaming ito. Nasa isang paglalakbay siya ng pagdiskubre sa sarili at pag-unawa. Maingat niyang iniisip ang bawat hakbang sapagkat ang talagang nais niya ay mapanatili at, marahil, mas mapalakas pa ang relasyon na mayroon kayo. Naging napakahalaga mong tao para sa kanya, hanggang sa punto na maingat siyang hindi kumilos ng padalos-dalos o gumawa ng mga desisyong walang pag-iingat. Ayaw niyang gumawa ng kahit ano na maaaring magdulot ng takot sa iyo o magpalubha sa relasyon na mayroon na kayo. Kaya, walang dahilan para magpanik o mag-alala. Wala kang nagawang mali. Sa katunayan, sa pagiging ikaw lang, ipinakita mo ng paulit-ulit na ikaw ay isang kahanga-hanga at kaaya-ayang kasama. Nakamit mo ang isang mahalagang lugar sa puso ng maraming tao. Kapag pinag-uusapan ka niya, palaging may kislap sa kanyang mga mata, may pagnanasa at tindi. Hindi ito mangyayari kung hindi ka isang espesyal at karapat-dapat na tao para sa ganitong damdamin. Tanggapin ang mensaheng ito ng bukas ang puso at magtiwala sa iyong katotohanan. Mahal ka at pinahahalagahan. Kahit na mukhang hindi tiyak ang mga bagay ngayon, magkakaroon ng kaliwanagan sa lalong madaling panahon. Ang buhay ay may paraan ng paggabay sa atin, kahit na hindi natin ito napapansin. Maniwala ka, ang iyong paglalakbay ay patungo sa tamang direksyon. Mag-usap tayo tungkol sa kahalagahan ng pagpapanatili ng kalmado sa mga oras ng kawalan ng katiyakan. Minsan, ang pagkabalisa at takot sa hindi kilala ay maaaring magdulot sa atin ng pagdududa sa ating mga pagpili at kakayahan.
Ngunit sa mga sandaling ito, kailangan nating alalahanin na magtiwala sa proseso. Ang buhay ay may sariling ritmo, at ang pilitin ang mga bagay ay nagdudulot lamang ng higit na stress. Hayaan ang mga bagay na mangyari ng natural. Magtiwala sa landas na iyong tinatahak. Tandaan na bawat karanasan, bawat hamon, ay nagdadala ng mahalagang aral. Maaaring mahirap makita ang buong larawan ngayon, ngunit bawat liko sa iyong landas ay humuhubog sa kung sino ka. At sa huli, mapagtatanto mo na lahat ng nangyari ay may dahilan. Absorbahin ang mga salitang ito ng malalim. Hayaan itong tumunog sa iyong isip at sa iyong puso. Ang universo ay nais ang pinakamahusay para sa iyo at, kahit sa mga pinakamatinding sitwasyon, mayroong mas malaking plano na nagaganap. Ano man ang mga pagpiling gawin mo, alamin na ang resulta ay magiging positibo, sapagkat bawat desisyon ay isang hakbang patungo sa iyong paglago at katuparan. Para mapalalim ang mensaheng ito at buksan ang iyong puso para sa mga biyayang darating sa iyo, ulitin mo ito kasama ko: tinatanggap ko ang aking kapalaran at lahat ng inihahandog ng universo sa akin. I-type ang 100 sa mga komento upang kumpirmahin ang iyong pagtanggap sa mensaheng ito. Huwag kalimutang ibahagi ang mensaheng ito ng positibidad. Mag-iwan ng komento na maaaring magbigay inspirasyon at magbigay lakas sa iba pang mga manonood na maaaring dumadaan din sa mga oras ng kawalan ng katiyakan. Tandaan na ang bawat gawa ng kabutihan at bawat salita ng pagsuporta ay nag-aambag sa mas malaking siklo ng mabuting enerhiya at positibong karma. Magkasama tayo sa paglalakbay na ito. Maniwala sa kapangyarihan ng komunidad at sa lakas ng mabuting mga vibrasyon na sabay nating nililikha. Manatiling nakatutok sa mga susunod na mensahe na darating sa mga hinaharap na video. Magdadala ang mga ito ng mas marami pang kaalaman at payo upang bigyang liwanag ang iyong landas. Naway gabayan ka ng Diyos at ng universo sa bawat hakbang na iyong gagawin, pinupuno ang iyong buhay ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Tiyak na ikaw ay nasa tamang lugar kung saan ka nararapat. Amen.